Ay, good morning. So, Lunes, nakapaghatid na po ako sa mga bata. At ngayon, pakain naman tayo ng kanilang snacks. So, nakapag ano na po sila. Nakakain na po sila kaninang mga six, six thirty. Nakakain na po itong mga to ng darak. So ngayon, natin gawin, snacks. May mga bata, so ako muna. At may binili tayong isang uh, yung kulungan na sinasabi ko. Wait lang. Ito mga kakali, oh. Kano kuha natin dito? Uh, baka may magtanong. Nakuha po natin to ng two forty. forty. Napakain muna tayo. So yan. So anong plano natin ngayon? Plano ko, itong Rhode Island Red na malaki at saka itong native na nanganak ng lima. Kukunin ko po. Kukunin ko po yan. Tapos ilalagay ko dun sa kulungan. So ang plano, pag nilagay sa kulungan, silang dalawa yung iko-cross. So ayan guys, nahuli na natin <laughs> kahit medyo dami nating na anong pagkain.
Guys, dito natin sila ilalagay. Tapos tignan natin kung hindi nila matatanggal yan. Pero papatungan pa po natin ng bato. Flat na bato. Yung mga edges. Magkabilang edges. So sa una siguro, maninibago pa sila. Pero hopefully, masanay sila. So yan, naglagay na rin tayong tubig. Yun sana oh, dapuan. Kaya nga lang, kailangan nating ilipat. Tapos dito natin siya pinesto kasi may mga suha po tayo dyan. Pag dito po kasi natin yan nilagay, baka mamaya malaglagan ng suha. Masira tong binili natin. So napansin ko lang, mura siya sa halagang two forty. Pero malambot. <clears throat> Meron po kasi yung mga nasa three hundred, four hundred plus na mas matitigas po yung ano, yung pinaka cage niya. So temporary, tignan natin, obserbahan natin kung pwede na. Ngayon kung sa laki ng Rhode Island Red na yan, eh kakayanin na itong cage. Eh, sa susunod na mag-ano tayo, magganyan, eh ganyan na lang ulit po bibili natin. So yun. Yun po muna update sa ating uh, Rhode Island Red at saka yung nanay nung limang C C U na native. So silang dalawa yung crossbreed natin. Tapos lalagyan natin ng kahoy para pagdating ng hapon o gabi, meron silang may dapuan. Kaya nga lang tanong, kakasya ba sila? Well, tignan po natin.
Feeling ko pakakainin ko lang muna tong uh, mga kambing namin. Bitin yan sa pagkain kasi yung feeds na pinakain ko, nakikiagaw pa sila dun sa nakikipagaba, nakikiamot pa sila dun sa sa ating mga bibe. Ano, bumaba po siya. Tignan natin kung talaga bang nangitlog siya. Oh, yun. Positive. So, ano, um, false alarm po pala yung kahapon. Um, ano pa rin, uh, inaasawa pa rin po siya nung, nung barako na Rhode Island. So, yun. Yan, so, bali lima na po ang ating itlog ng Rhode Island Red. Ayan po. So, yan na po yung pinakahuling ilalagay po natin dito. Actually, kunin na natin. Ayan o, mainit-init pa po. Pero parang ang pansin ko, parehas lang ba yung kulay? Parang mas matingkad yung kulay niya pag yung Rhode Island Red na barako mismo ang ano. Pero siguro, mali ako ng observation. Pero parang ganun eh oh. Mas matingkad yung kulay. Mas lighter yung kulay nung kung native na Texas yung uh, umasawa. Pero tignan po natin ang resulta ng crossbreed natin ng native na Texas sa Rhode Island Red natin na inahin. At uh, same thing dun sa ikinulong po natin. So yun.
Yun lang po muna. Then hopefully yung ating native na itlog na naglilimlim sana mapisa na po. Ang expected ko po this week na po dapat yan. Unless nagka-problema. Eh, lesson learned, kung ano man po yung maling ginawa natin, aaralin natin yan. At i-research natin kung ano naging problema dyan. So, so ngayon, yun na lang po muna. So sa mga napatambay at napa, uh, daan sa aming munting YouTube channel, um, huwag niyo po sanang kalimutang mag-like, pakishare na rin po. And kung hindi po nakabigat po sa inyo, subscribe na rin at uh, hit yung notification bell para updated po kayo sa mga uploaded or mga bagong upload na videos po natin. So salamat po sa support at uh, yun lang po sa ngayon. Hanggang sa muli. Peace out. Bye bye.